At may bata na namang masayang nagtatatakbo papuntang playground. At dahil gutom na, liko tayo sa Seoulgyupsal, kung saan pati kaluluwa mo mabubusog. At syempre, masarap kumain kapag sama-sama. Heto ang kanilang menu na pwede kang mamili sa iba't ibang unlimited combo at syempre hindi mawawala ang kanilang drinks. Sinubukan namin ang kanilang Premium Plus na alis sa side dishes, meats, maki at tempura. Mapapatulala ka na lang talaga sa gutom habang iniisip mo siya. At dahil malungkot ang beshi ko, nag-vertical ang phone ko. At nag-demo na nga si Ma'am Lay kung paano gamitin ang chopsticks. At may isa ritong nanood pa ng tutorial video. At dahil kinabag na tayo sa gutom, pinaglaruan natin ang lutuan kung saan nila inilalagay ang pinabagang mga uling para paghirapang magluto pagkatapos mong magbayad ng mahal. At dumating na nga ang side dishes na panalo agad sa mata at panlasa na sinundan ng condiments at sauces, maki, red iced tea at ang paborito kong tempura. At panalo ang bawat kainan basta may San Mig Light.
Dito nyo lang matatagpuan sa rooftop ng Happy Go Mall.
At kung hanap niyo ang food trip, arat na sa Seoulgyupsal, ang food for the soul.